Short history muna tayo mga ka-idol. Ito ay tungkol sa pangatlong pangulo ng ating bansa na si President Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel ay isang mahalagang figure sa kasaysayang Pilipino. Siya ay nanungkulan mula nineteen forty-three hanggang nineteen forty-five sa panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Narito ang ilang mga nagawa niya sa Pilipinas. Pananakop ng Hapon. Isa. Pangangasiwa sa panahon ng digmaan. Si Laurel ay nanungkulan bilang pangulo sa panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Siya ay nagtrabaho upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa bansa. Dalawa. Pagtatatag ng Kalibapi. Si Laurel ay nagtatag ng Kalibapi, kapisanan sa paglilingkod sa Bagong Pilipinas, isang samahan na naglalayong ipakita ang suporta ng mga Pilipino sa pananakop ng Hapon. Reforma sa edukasyon. Isa. Pagpapalakas ng edukasyon. Si Laurel ay nagpapalakas ng edukasyon sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga bagong paaralan at pagpapalakas ng mga programa sa edukasyon. Dalawa. Pagpapalakas ng wikang Filipino. Si Laurel ay nagpapalakas ng wikang Filipino sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga programa sa pagtuturo ng wikang Filipino. Reforma sa ekonomiya. Isa. Pagpapalakas ng ekonomiya. Si Laurel ay nagpapalakas ng ekonomiya sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga bagong industriya at pagpapalakas ng mga programa sa ekonomiya. Dalawa. Pagpapalakas ng agrikultura. Si Laurel ay nagpapalakas ng agrikultura sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga bagong proyekto sa agrikultura at pagpapalakas ng mga programa sa agrikultura. Reforma sa kalusugan. Isa. Pagpapalakas ng kalusugan. Si Laurel ay nagpapalakas ng kalusugan sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga bagong ospital at pagpapalakas ng mga programa sa kalusugan. Dalawa. Pagpapalakas ng mga programa sa kalusugan. Si Laurel ay nagpapalakas ng mga programa sa kalusugan tulad ng pagpapalakas ng mga programa sa bakuna at pagpapalakas ng mga programa sa pagtuturo ng kalusugan. Sa kabuuan, si Jose P. Laurel ay isang mahalagang figure sa kasaysayang Pilipino na naglaro ng mahalagang papel sa pagpapalakas ng ekonomiya, edukasyon, kalusugan, at iba pang mga aspeto ng buhay sa Pilipinas.